Laglag lang
Gamay. <laughs>
Kasi libre niya. Libre naman niya. <laughs> Minsan lang tayo makakain ng libre. Minsan lang nga lang nilibre, pinahirapan pa.
Kaya nga, mga bullshit.
Ito oh. Ito binigay. Hindi naman kami marunong paano ito mag-ano.
Magano na lang tayo ng text.
Ito yung unang binigay.
Bibigay.
Ito yung unang binigay. Hindi namin alam paano mag-enter ng QR code.
May ari ko sa metro. Pero wala tayong gamit.
Tapos punta kami doon sa counter.
Akin na ngayon kaya minum.
Yung binigay ito. Hindi naman kami marunong gumamit.
A few inches later.
Ayan sila, kambal yan sila. May kapatid akong kaya lang namatay yung isa nung 3 years old siya. Lalaki tsaka bakla. Yung bakla ang nag-survive siya. <laughs>
Meanwhile.
Dito na yung order.
Ang ganda ko dyan sa cellphone mo, te, ah.
Kaya nga maganda ako lagi kasi.
20 minutes later.
Kasi hindi ako kumakain ng sushi.
Ayaw niya, sayang. Masarap pa naman.
Lalo na hilaw na isda. Hindi kaya. First time ko nakakain ng ganito na tagal kaming naka-order. Halos isang oras kasi. Hirap pag mga sosyal na mga pagkainan eh. Kailangan talaga ng ano, ng pasensya. Kailangan natin ng pasensya kasi matagal pa talaga makakain.
Hi guys.
May jowa ka ba?
Hanap.
Oh, ayan, naghahanap siya.
Baka naman.
Apply lang kayo, kailangan ng biodata, NBI, police clearance.
Wala nang bayad.
Ah,
Wow naman! Wow!
Kailangan diretso na.
Hindi
Passbook, ano na pala ngayon, hindi na mga biodata, hindi na mga, ano, kailangan na ang passbook or kaya ATM.
Hindi na naman talaga ako tumawa.
Tumawa ka daw na pasosyal. Sige nga.
Social dapat. Hindi niya alam kung ano tumawa. Ganyan dapat.
<laughs> Ala. Eh, kasi nandito na to sa social, dapat social yung pagtawa mo. <laughs> Magugulat ang mga customer niyan.
Mayaman tayo ngayon. Mayaman tayo ngayon. Mayaman tayo ngayon. Pangtawa lang ang pag-usapan, wag mo kami. Mas malakas yung
Yan, pinaiyak mo na tuloy.
Nagbibiro lang ako, nagbibiro lang ako.
Later.
Thank you, bye-bye.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Kain na na.